Handa ang Department of Public Works and Highways o DPWH na tumulong sa mga motorista na apektado ng masamang panahon. Sa katunayan, ayon kay DPWH 12 Information Officer Ellen Grace Torino, may naka-standby ng mga personnel at equipment ang bawat District Engineering Office ng ahensya. Ito ay para agad na makapagresponde sa mga insidente ng baha, landslide at iba pang kalamidad. Binigyan diin pa ni Torino na 24 oras ding minomonitor ng kanilang mga personnel ang hinaing ng publiko sa social media, partikular na sa kanilang official Facebook page na DPWH SOX. Ayon pa kay Torino, may mga concerned offices ang DPWH na tumutugon sa pangangailangan ng publiko lalo na sa pananalasa ng kalamidad. Para matiyak ang kaligtasan ng mga motorista sa mga nire-repair na daan, naglalagay din ng warning signages at devices ang ahensya. Hiling pa ni Torino sa publiko, ipaalam sa DPWH ang mga aberya o sira sa mga daan para agad na marespondehan ng kanilang quick response team.
We encourage po sa mga nagreklamo sa social media, i-address po ninyo sa official Facebook page namon sa DPWH SOX para kami po mismo ang makatanggap at maka-action. Kasi para po ma-ensure nato ang safety and connectivity sa atong traveling public.
Si DPWH 12 Information Officer Ellen Grace Torino. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.